Briefed. Hello guys! Nandito po kami ngayon para handugan po namin kayo ng isa pang awitin mula yan kay Rey Valera, ang Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko. At ito pong awitin na ito ay naalay po namin sa inyong lahat. At ako po ang uh, Shululotzena. At ito naman po si... <laughs> si Munitang in Love. Munitang in Love, nai-in love, pero hindi namin alam kung sino at kanino. Kaya kahit maputi na po ang aming buhok, ito po ay handog namin sa inyo. At sana po ay inyong magustuhan. Here we go!
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hakan at yakapin. Mm-hmm. Hanggang pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok mo. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Mm-hmm. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok mo.
Buhok ko. Buhok na may kuto o wala?
Ang nakalipas ay ibabalik natin. Mm-hmm. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko laging sa'yo. Kahit mawala ang connection ko.
Yan.
Kahit maputi na ang buhok mo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Maraming maraming salamat po sa aming kulitan ni Monitang in Love. And good night, everyone. Chup chup. Mwah!